Sige, madam, tayo tayo. Ito ang tsura. Caloocan. Sakit.
Kanina.
Sige, Pern, padiretso mo, Pern, sa labas. Sir, hindi niya kaya maglakad na walang tulong. Hirap.
Kaya naman.
Nakakalakad naman po kaso
Sige, madam. Sige, Pern, palakarin mo, Pern. Kami lakad, parehas mo kanina.
Doon lang ma'am sa may kotse na puti. Hindi, okay na po.
Ano, Day? Sige, dito yung ulo, doon yung paa.
Ang dami nga po nagsabi sa akin, namumutla na daw ako eh. Kasi siguro
Pag ginahawakan ko siya, wala na. Lawlaw na yung katawan niya eh. Oh, after masampulan, nakita nyo kanina, sinampulan lang to, binubuk pa lang namin.
Okay.
Sinampulan namin, yun yung advantage ng dito sa bahay. Tingnan nyo ha, madam, tagilid, upo, tayo.
Laki na nagawa nito. Nararamdaman mo na ngayon eh. Tingnan mo after 3 mararamdaman mo pa more.
Diba, mukhang pinsan ko? Hmm. O, tamo, nakabangon agad.
Ha?
Palakarin mo dun, Pearl.
Wag. Kahit ano.
Tara, sama tayong dalawa, tingnan mo yung lakad.
Palabasin.
Ano na, madam? Lahat dun, madam, oh. Hanggang doon sa may yung buong drainage sa kari mo.
Ito nila. Anong nag-spray?
Okay. Sample.
Ang bilis na.
Madam, balik!
Ang bilis naman.
Ano na?
Nabawasan ko yung pressure dito. Yung sa may
Sample pa lang yun. Madam, congrats. Oh, sample booking, gusto nyo? Punta kayo dito. Cut!